Kinasuhan na ng attempted murder ang SUV driver na sinadyang banggain ang isang motorcycle taxi at pasahero nito sa EDSA Mandaluyong. Ang insidente sapul sa dashcam video. Magbabalita si Bryan Castillo.
Masdan itong motorcycle taxi sa kuha ng dashcam sa southbound lane ng EDSA sa Mandaluyong nitong Miyerkules. Maya-maya, isang orange na SUV ang nanggigitgit. Umiwas ang motorsiklo at lumipat ng lane. Pero ang sumunod na eksena, binangga ng SUV ang motor. Handusay sa kalsada ang rider at ang angkas nito. Buti na lang at agad daw naharang ng mga otoridad ang SUV. Sa investigasyon ng Mandaluyong PNP, napikon daw ang SUV driver sa nakasabay nitong rider.
Accordingly, siningitan po noong driver, yung angkas driver, yung SUV. So, dahil po doon ay apparently, nagalit ngayon yung SUV driver, nagkaroon ng altercation.
Bagay na kinumpirma rin ng rider nang kausapin ng kanyang employer na ride-hailing company.
Kala ko po siguro, nasingitan ko siya una-unahan. Parang ganun po yung nangyari. Tapos, maya-maya nagulat na ako, may humahabol sa amin, nagbubusina. Iniisip ko, nasabi mo na yung gusto mo. Nasabi mo na yung gusto mo na kala ko didiretso na. May plano po pala siyang kabigin niya, kawiin niya kami gano'n.
Sumalang na sa inquest ang motorista at formal nang nasampahan ng 2 counts ng attempted murder sa Mandaluyong Prosecutor's Office.
It seems parang intentional ang dating kasi that's why initially we prepare yung ating investigator attempted murder. So kitang-kita naman yung actuation ng ating driver doon.
Bukod sa kaso, pinatawan na ng LTO ng preventive suspension ang driver's license ng SUV driver. May inilabas na rin daw na show cause order laban sa kanya para pagpaliwanagan ito sa naging asal niya sa kalsada. Tiniyak na rin ng angkas na sasagutin ang medical at legal assistance ng rider at kanyang pasahero.
Hindi natin maiwasan na may mga insidente, pero this has been the worst so far na nangyari sa aming Angkas Biker. We hope that magkaroon po tayo ng accountability, no? So dun sa mga hindi magandang pangyayari sa daan. And again, we're calling for mutual respect for all motorists on the road.
Para sa One PH, Bryan Castillo, News 5.
At para bigyan tayo ng update sa balitang yan, makakasama natin si Brigadier General Wilson Asueta, ang Director ng Eastern Police District. Magandang tanghali po sa inyo, Brigadier General.
Yes, Ma'am Cheryl, magandang tanghali po sa iyo at sa mga tagapakinig at kasubaybay ng iyong programa. So, magandang hapon po sa ating lahat.
Salamat po sa inyong oras. Sir, kukumustahin lang din po namin muna, no, yung lagay po ng rider at angkas niya na sinagi nga po nitong SUV driver. Nakalabas na ho ba na ospital ho ba?
Yes, ma'am, kahapon na nakalabas na po sila at sumama na rin po sila sa pagsampa ng kaso during inquest proceedings. So minor injuries lamang po ang kanilang naranasan sa incident ng road rage natin.
Opo. Na kaninong kustodiya po ngayon ang driver ng SUV na nasampahan na nga po ng kasong 2 counts of attempted murder? Ano pa po ang
Well, po ma'am, yes ma'am. Andun po sila sa Mandaluyong City Police Station.
Alright. Ano po ang kanyang panig sa insidente? Ano po ang kanyang naging statement or salaysay?
Well, of course, assisted naman siya po siya ng lawyer. Of course, he denied the intention of ano, yung tinatawag natin na yung pangyayari na yon.
Yun lang po ang sinabi. Kung sinabi pong hindi sinasadya, eh, ibig sabihin parang hindi po niya nakita, eh, hindi ba sinadya yun yung ganong video?
Ma'am, ano niya na lang yun, ipaglalaban niya lang naman yan po yun sa korte. So kasi nasa isampa natin yung kasong attempted murder. Two counts of attempted murder.
Pero tama po ba na nagbigay po siya ng statement na hindi po niya, or napikon po siya sa rider?
Well, nakita naman natin po ma'am sa dashcam. Well, that is our assessment, sa investigative assessment na nakita natin na medyo nagagalit siya. So, nakita naman natin bigla niyang isinide sweep yung angkas. So, that's why nagkaroon tayo ng assessment at na-file natin yung attempted murder sa fiscal.
Marami pong ganitong yung mga road rage po, ano, pero parang so far, doon din po sa nakikita natin sa mga balita, parang ito na yung pinaka grabe na tinamo po, na yung talagang sinadya. Ano po ang ating mensahe, Brigadier General, sa mga motorista para maiwasan po yung mga ganitong initan ng ulo sa kalsada?
Yes, unang-una sa ating mga motorista, kailangan po sumunod tayo sa batas trapiko, maging considerate tayo sa ibang motorist, at of course, habaan po natin ang pasensya kasi alam naman natin sa kalsada ay sometimes stressful, sometimes frustration ang nakikita mo because of several motorists na merong mga hindi sumusunod sa batas trapiko. Ang iba naman ay nagkakaroon ng mga aggressive drivers at merong mga erratic drivers. So sana po habaan, habaan ang pasensya.
Marami pong salamat sa inyong oras, Eastern Police District Director, Brigadier General Wilson Asueta. Magandang hapon po. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.